Hello guys, so ayan, may apple tayo dito. So try nga natin kung mayroon ngang wax ito, katulad nung napapanood natin guys. Kasi marami tayong napapanood sa reels at saka sa mga kuwan po, long form video na pinipinturahan nila at merong wax. So check natin kung tama. Naku guys, meron nga. Totoo nga siya guys. Yan o. Lang dami. Oh. Kaya pala makintab siya guys. Kasi may wax. Totoo guys, oh. Ang dami oh. Naku, delikado na talaga. Oh. Ang kapal ng wax niya guys. Kaya pala sobrang kintab. O, biruin niya, nakakain natin. Totoo po yan, nakabibili lang nito. Huwag nang kumain po na kainin ang balat. Trinay ko lang talaga siya guys. Kasi marami akong napapanood. Pero yan nga, totoo. Dami palang wax. Hindi siya safe. Kaya palang kintab niya guys. Ayan, ang kapal ng wax niya. So, hindi po safe na kainin ang balat ng apple. Ayan. Try nyong magganito guys kung may nabili kayo. Ba't nakukuskusan siya? Dapat nababalatan yan guys pag ano. Yan, puting-puti. Kahit hugasan pala natin ito guys, hindi siya natatanggal. Kaya balatan na natin. Biruin mo yung wax na yan. Kakainin natin. Wala na, hindi na safe. Hindi na po safe yung mamili ng kung ano-ano. So mas maganda magtanim na tayo ng mga sarili natin na kakainin. Kanina ko pa siya kinukuskus guys. Ayan, paki-share po ng video natin para maging aware po ang lahat. Grabe.
Binili ni Mrs. ito kahapon sa palengke. Sabi ko baka may wax yan, sabi ko sa kanya. Eh wala siya dito, pumasok na. Sana nakita niya. Pero makikita niya ito pag napanood niya guys. Ayan, pa-share po ng video po na ito para maging aware po ang lahat. At iwasan na po natin na kumain na hindi binabalatan. Ito, babalatan na natin siya guys.